<laughs> Bibi Nick, salamat sa pagmahal mo kay Daddy Albert. Sobrang mahal mo. <laughs> Binigyan mo ako ng inspiration. <laughs> Alagaan ko si Miko, kapatid mo. Bantayan mo kami. At salamat na salamat. Na-miss kita. I love you, babe.
Agaw pansin ang lalaking ito dito sa Kalibo, Aklan dahil matapos bawian ng buhay ang kanyang alagang aso ay binigyan niya ito ng disenteng burol na parang isang tao. 13 years na ang nakakalipas nang magkakilala sina Tatay Albert at ang Aspin o Asong Pinoy na si Nick na noon ay isa palang tuta o puppy.
Okay, si Baby Nick, nakuha ko ito, ma'am, sa Balete. Kasi 13 years ago, my friend ako na pangalan din ay Nick. So, dinadalaw ko, may sakit, yung kaibigan ko, nandoon yung, ng mga papi pa sila, doon sila. So, unang-unang kinuha ko talaga yung kapatid niyang si Miko, yung black. Tapos, dinagdag ko na lang si Nick para may kasama.
Mula noon ay hindi na sila mapaghiwalay at dito na rin nagumpisa ang pagiging fur parent ni Tatay Albert.
So, ang purpose talaga niyan, ma'am, sana ay matakot yung mga pusa dito sa likod namin. At plano ko, palakihin ng kaunti at ibaba na doon, bayaan na lang sila. Eh, siyempre, ma'am, isang buwan na pag-alaga at mabait naman, hindi umiihi sa kama, inano ko na lang. Sabi ko, hindi ko na ibaba.
Napamahal na po sa inyo.
Bahala na yung pusa. <laughs> Hanggang tumagal, na na-develop na yung father and son relationship namin, ma'am. So, simula pa noon, magkatabi na kami matulog. Kaming tatlo. <laughs> Araw at gabi, pagkasama po kami.
Kasi ako naman, hindi ako mahilig lalabas ng bahay. So almost 24 hours. Siya po kasama ko.
Dahil sa wala naman siyang anak at asawa, ang kanyang mga fur babies na ang itinuring niyang mga anak. At para kay Tatay Albert, higit pa doon ang pagmamahal ng mga ito sa kanya.
May asawa po kayo at mga anak?
Wala.
Kaya sila na lang po ang tinuring ninyong anak.
No, silang anak ko. Sila.
Hindi niyo po sila tinatawag na aso. Mas gusto niyo po silang tawaging anak.
Anak, son. Kaya mag-post ako, my son.
Bakit po mas pinili niyo po na gano'n?
Oo, kasi turing ko talaga sa kanya, sa kanila or sa kanya, sobra pa sa tao. Sobra pa sa tao pagmahal ko. Hindi naman ako nagmahal ng mga kapatid na ganyan naman talaga na talagang hindi ako lumalabas ng bahay kasi baka anong mangyari sa kanila. Oo. Kasi minahal ko sila, minahal nila ako 3 times sa pagmahal ko sa kanila.
Malaki ang utang na loob niya sa kanyang mga fur babies, lalo na kina Nick at Miko, dahil minsan nang nailigtas ng mga ito ang kanyang buhay.
Kung hindi lang sa kanila, nasunog bahay namin. Natutulog ako, kami, 1 in the morning, hinihila nila ako. Akala ko iihi lang. Sabi ko, hindi, pagod ako. Oo, tay, dalawa na silang humihila. Paglabas ko, susunog na yung kisame ko. Nag-overheat ang fan. So, ano kaagad ng fire extinguisher. Kung wala, nasunog. Kasi walang tulog lahat eh. Malamang nasunog bahay, nasunog ang ibang bahay. Kung hindi sa kanila, nasunog talaga.
Dahil dito, sinusuklian niya ng pagmamahal ang kanyang mga fur babies sa abot ng kanyang makakaya. Makita lang niyang masaya ang kanyang mga fur babies, masaya na din si Tatay Albert.
Sila ma'am, ano yan, alagang-alaga ko. Never sila nakaapak ng lupa.
Mm.
Doon lang lagi sa bahay. At hindi sila nakatikim ng pasyal.
Hmm.
Dahil takot ako mawala siya o sila at ayaw ko makaapak sila ng kung ano-ano doong mga baka may kuto o ano, talagang inaalagaan ko mabuti. Kompleto yan sa vaccine, sa mga pagkain na masarap, pagkain na mamahalin, at mga supplement, kompleto yan sila. Gusto kong tumagal buhay nila. Gusto kong maging maano sila, malusog. Palagi ko lang sinasabi, paano kaya kung wala na si Nick?
Ngunit kamakailan lang ay nangyari ang kanyang kinatatakutan.
So, nagkasakit siya noong May. Dinala ko sa Ribadolia Animal Clinic sa Banga.
At nalaman na may ano siya, may water sa lungs. So ayun, kasi kaya siya naghahinga lagi. So ginamot naman po yan at mayroon siyang enlargement of the heart. So ginamot din yan, nawala naman yung mga sakit. Nagnormal yung heart, pero yung ano nila, yung kidney at liver, medyo damage na kasi elevated. Yun ang tawag nila pag medyo mataas, damage na. So ginagamot naman lagi. Lahat ng gamot yan binibili ko. Tapos, every month, mayroong follow-up na a blood chem. So, nag-improve naman, tapos umuwi. So, dito na, pero naghihingal na siya, ma'am. Na pagka naka-flat siya sa bed, walang hingal. Pero pag nakaupo at nakatayo, naghihingal.
Nahihirapan siyang huminga po.
Oo, kaya sabi ko, Be, kasi Bella tawag ko, Be, sa kama ka lang, mag-flat ka lang dyan para hindi ka mapagod. So itong September 11, hindi na masyadong kumakain. Pero before September 11, punta na punta ng CR. Sabi ko, hindi naman siguro siya makaihi. Kasi naramdaman niya ito 3 years ago eh. Na doon na talaga kami natulog sa terrace. Kasi pabalik-balik, pabalik-balik, instead na pupunta ng kwarto, sa terrace na lang. So one day, hindi siya nakakaihi, kaunti-kaunti lang. So, pinadala sa clinic at saka, dextrose. Tapos, hindi ko naman siya na-confine kasi okay naman. Basta i-home care lang muna. So, ayun, sa 11 na yan, September 11, puyat kami lahat sa bahay. Hindi ako natulog kasi pagka hinigaan niya ang kung saan nakasaksak yung dextrose, no, hindi tutulo yung ano, yung dextrose. So, hawakan ko yan from 1 in the morning hanggang 6 in the morning. Hawakan ko lang yan. Tapos kinikwentuhan ko siya. Pero sumusuka siya. Pag sumusuka yan, ma'am, kahit hindi na yan makatayo, tatayo talaga siya. Ayaw niyang nahirapan akong magpunas sa kama, magpapalit na naman ako ng bedsheet. 5 in the morning ng September 12 na, sabi ko, Dok, i-confine ko na lang. Nahirapan siya, nahirapan din ako. Dahil simula pang May, wala na akong tulog, ma'am eh. Hindi ako natutulog, hindi kompleto tulog. Tinitingnan ko yung tiyan niya, baka hindi na humihingal. Tapos hindi ako lumalabas ng bahay kasi baka pagtalikod ko, mamatay siya. So na-confine na siya ng 12.
Tapos gin-catheter siya, may nakuha na bato, kaya pala hindi siya makaihi. May sumasagabal na bato. So, alternate, nebulize, oxygen, pero sumusuka pa rin. In x-ray ulit, may tubig pa rin. So, yung dextrose naman niya, may mga gamot, may vitamins, may para hindi siya sumuka, pero sumusuka pa rin. So, umuwi muna ako, hindi ko na kaya talagang tumingin sa kanya. Umuwi ako, natulog naman. Yung sister ko nagbantay doon sa gabi. Noong 14 na, 30 na pala, ang sabi ng doktor, "Sir, punta ka na, parang ikaw na lang hinihintay niya. 50-50 na lang siya." <laughs> Sa hapon, sabi ko sa kapatid ko, punta muna ako, bili ng hapunan. Nakikinig din siya eh. Oo. Bibili muna ako ng pagkain. Mga 5 o'clock sabi ko, aalis ako. Pero umalis ako before 5. So pag alis ko pa lang, sa Jollibee na ako, tumawag si sir ko, balik ka na, hindi na siya huminga. So bumalik ako. <laughs> Lumalabas yung dila niya. Tapos may itim. Wala na siyang, hindi na huminga, pero may pulso pa rin. Kasi may machine na nagsasound pa. Pero patay na siya. <laughs> Sabi ko, ito na yung kinakatakutan ko. Nawawala siya ba?
At dahil pamilya na ang turing ni Tatay Albert sa kanyang mga fur babies, gusto niyang bigyan si Nick ng disenteng burol at libing.
Din dinala sa Altavas. Tapos sabi ng may-ari ng funeral home, malapad nong yung coffin niya kasi hindi na ma-bend yung paa niya. So ayun, ganyan-ganyan kalapad ang ano niya. Tapos dumating siya dito, mga tanghali ng 14 na, December 14 na siya dumating. Wala na tumatahol. Wala na tumatahol pagdating ko. Kasi siya mag-umpisa ng tahol eh. Sa sunod lang yung kapatid niya. Wala yun, namimiss ko yung tahol. Sabi ko nga sa kapatid niya, tahol ka naman. Ay, nalulungkot din.
Nalulungkot din kapatid niya.
Si Nick ay isa sa 6 na mga fur babies ni Tatay Albert at hinding-hindi niya ito makakalimutan.
Si Baby Nico, mapagmahal siya. Mabait. <laughs> Pag ako'y umaalis ng bahay at parating yung sasakyan ko, alam nila. So pupunta sila sa terrace at ilabas yung ulo. Nakita na nila ako. Tapos babantayan na nila ako, ma'am, sa front door. Tapos, ay, yan, magkaano yan sa akin, hihilahin ako, dadalhin ako sa bed namin. Kasi gusto niya ang maghalik sa lips ko. <laughs> So, tatalon siya sa bed. Dilap ng dilap ng lips ko. Siya talaga nag-initiate. Mag-hi. Siya talaga.
So ngayon, sir, 5 na lang yung natitira ninyong aso.
Oo, 5 na lang po.
So si Miko ay 13.
13 years old, 13. Si Hershey na Japanese speech, 12. 12 na siya. Yung si Dito at si Samuel, mga 6 years old. At saka yung bunso, si Ano Almond, 3 years old.
Matapos ang burol ay ilalagay ang mga labi ni Nick sa tabi ni Nikki na isa sa mga naunang fur babies ni Tatay Albert na binawian ng buhay noong 2018.
Lang kami na lang maglibing. Magpamisa na lang kami dito. At iakyat na lang namin sa taas, ma'am. May terrace kaming mahaba. Sa pinakadulo, doon nilibing si Nikki. Nilagyan namin ng mga glass windows. At katabi niyan, kwarto ko. So may grill. Titingin-tingin lang ako. So, malapit lang.
So malapit lang po sa inyo.
Abutin, pwede kong abutin eh. So ngayon, pinatong lang si Nick kay Nikki.
Okay.
Nilakihan lang yung libingan kasi nga malaki ito. Ngayon, pag tiningnan mo, parang isang na lang na libingan talaga. Lagyan na lang ng lapida na panibago na one, oo.
Mensahe ni Tatay Albert, sana ay maalaga ang mabuti at huwag saktan ang mga alagang hayop.
Sa mga nanonood na may alaga ngayon at sa mga taong may planong mag-alaga ng kahit anong hayop, pakainin sila ng disenteng pagkain.
Kahit simpleng pagkain, basta masarap, hindi yung mga leftover. At mahalin ng mahalin at huwag saktan. Huwag silang saktan natin. Talagang huwag saktan, huwag gawing pangbantay bahay lang. At unang-una, pa-injeksyonan, dapat complete vaccine. Pag hindi, mamamatay sa parvo, mamamatay sa distemper, mamamatay sa kung ano-anong sakit. Protection, vaccine. Anti-rabies. Mura lang. 500, cover na for 1 year. Ngay sabi nila wala daw silang pangbili ng bigas ay ba't nag-alaga kayo kung hindi naman ninyo maalagaan ng mabuti. Kawawa kasi mga aso, kawawang kawawa yan.
Ito ang PBB News Online. PBB News Online.